Hi guys! As a independent, ikaw lang mag-isa sa buhay mo. As a single, ganito maghilot ng sarili. Hmm. <coughs> Kasi, sobrang sama ng aking katawan. Lamig-lamig to guys eh. Lamig-lamig siya kasi naliligo ko ng um, gabi. Naliligo talaga ako ng gabi. Tapos, matik na to. Pag masamang pakiramdam ko, ubusipon na siya. Ubusipon na siya kaagad. So, yan. And then, yan, gaganyan-ganyan lang. Tapos, bigyan mo ng sampung piso sarili mo. <laughs> Hindi siya yung nabili ko, hindi siya maanghang. Lavender lang siya. Hmm. Tapos, ganito maghilot ng sarili, ha? Ganun. Tagod na siya dyan. Diba? Kaya natin. Kaya mo. Kaya mo, malamang. Kasi yung ano ko, yung lamig-lamig ko is nasa, nasa likod yung spinal cord ko. Andun yung lamig-lamig ko. Paano kasi? Maliligo kasi ng gabi. Dito siya. So, kailangan ko siyang um, hilutin. Sama talaga ng pakiramdam ko. Nung ano, nung nakaraan, um, sumama din yung pakiramdam ko. Tapos biglang nawala. Ang kilikili. Nawala na siya. Okay na siya. Tapos, bumalik ulit kahapon. Umulan kasi kahapon, guys. Kailangan ko siyang hilutin. Kailangan ko siyang ano yun. You can do it in your own. You can touch by yourself. <laughs> Wala siya libag. Dito talaga yung ano ko. Dito sa... Kasi may ano ko eh. Pag ako inubo, grabe din siya. Pag inubo ko, ang tagal niyang mawala. So, ano ba tawag doon? Pulmonya? <laughs> Tama ba? So, you can hilot-hilot by your own. Hindi mo na kailangan ng massager. Massager? Human massager. Yan. Kasi ito yung problema ko dito. Ang aking lungs. Kailangan kong hilutin ang aking dibdib. Sakit talaga siya. Gusto ko sana yung maanghang na maanghang. Hmm. Ingon sila, pag naghilot ka daw, dapat pababa. Kasi, um, para papunta doon sa, tawag na ito, sa puwet mo, yung mga nahihilot-hilot mo, ganun. So, dapat ang hilot mo daw ay pa ganun. I can, I can hilot-hilot myself by my own. You know. Hmm. Sakit talaga siya, guys. Masakit siya. Masakit talaga sa first time. Hilot mo. Ganun.
Yun lang. Diba? Ang galing. You can, you can do it with your own. Hindi mo na kailangan ng human massager. <laughs> Ah, because, kasi, because kasi, ano yun? Saturday. Happy Saturday, guys. Dati may naghihilot sa akin. Uy! <laughs> Kailangan ko siyang maabot yung likod para ibaba. Ayun lang, guys. So, medyo sumakit-sakit yung aking dito. <laughs> Hmm. Sumakit-sakit siya. Yan lang. Bye. Tips para sa mga nag- nag-iisa sa buhay. Uy! <laughs> Tips yan. Hindi naman tip yun. Sharing my, ano, sharing is caring. Ika nga. Yan lang. Ang bango nito. Lavender scent. Pinaka the best. Pinaka mabango sa lahat ng pabango. Pag ikay twenties na. <laughs> Yan lang, guys. Thank you for watching. Sana i-apply nyo din sa sarili nyo. Mabuhay ang mga single. <laughs> Mabuhay ang mga cactus. Uy. Bye. Ang bango niya talaga. Bye!